Christina, I hope your daughter will able to some exercise like you because I think want, want to do some exercise like her mama. Like her mommy. Yes. Yes, sir. My baby too love exercise. Yeah. My baby is makulit. My baby is makulit, mommy. Ay, charot. Baka lalo mabuak. Hindi, hindi ko na kaya, Idol Mark Alvin Soto. Hindi ko na kaya mag-split ngayon. Pero, ano, ginagawa ko lang is gan ganun lang ay. Ganun lang ako sa umaga. Pero yung, yung split talaga, hindi ko na talaga kaya. Pero dati yung kabataan ko pa is, yeah, kayang-kaya ko, lalo nung mag-aral ako. Ito talaga hanggang doon. Pero ngayon hindi na. Hindi ko na kaya, idol. Pero sa totoo lang, ang sakit talaga ng likod ko, idol. Ang sakit ang likod ko. Daniel Gomez, your daughter would love to exercise like Winnie the Pooh. Oo naman. Siguro gigising na ako ng maaga para ano. Wala na, hindi na epekto pag sa gabi nag-exercise siguro, no? Hindi naman siguro nakakaano pag sa gabi mag-exercise. Hindi na talaga, hindi ako nakapag-exercise sa talaga na. Mahaba na pala yung kuko ko, guys. Ngayon ko lang napansin. Mag-nail cutter nga ako. Ay, pasagdahi, idol, ay. Mao man jud na iyang forma, wala may laing forma. Nail cutteran ko muna yung paa ko, guys. Ang haba na pala.
Miss Covermas, hi idol. Hello din idol, hello. Oo, bitaw. Pwede ba mag-nail cutter ng gabi, guys? Parang palagay ko hindi, no? Huwag na nga. Baka may ano, parang naalala ko dati pag nag-nail cutter ako, sinasaway ako eh. Hindi na siguro. Kasi palagay ko hindi pwede, no?